Good morning!
Ito na naman si Idol. Magluto na naman.
Good morning, mga ka-idol. Ito na naman tayo magluluto sa kusina ni Kuya Joel. Hindi, ang idol sa kusina.
Ito na naman si Idol sa kusina.
Kusina ni Kuya Joel.
Magluluto ng tinolang manok.
Ito po ang lulutuin niya, tinolang manok. Mga sahog niya, sibuyas at ano ba to? Luya. Ito ang sangkap niya, sibuyas, sibuyas at luya, may sili pa.
Siling green, meron tayo siling green. Ayan o. Siling green. Yan, ito ng malunggay natin mga idol.
At meron pang malunggay,
Malunggay natin mga idol.
dahon ng malunggay.
Dahon ng malunggay pang halo sa tinola natin na manok.
Salamat nga pala sa aming kapitbahay na nagbigay ng gulay.
Ayan ang gulay natin mga idol.
Ito po, bigay nila galing Pangasinan.
Bigay ng kapitbahay mga idol. Mayroon pa tayong okra mga idol oh.
Ang bait nila.
May okra tayo mga idol oh. Ayan. Okra natin bigay ng kapitbahay. Galing ng Pangasinan. Ayan. May bell pepper pa tayo. Ayan.
At ayan nga po, siya ay magigisa na. Naglagay na ng mantika.
Kunting mantika.
Ayan. Nilagay na ang bawang. Gisa-gisa ang bawang.
Luya.
Luya.
Yung sibuyas mga idol mamaya na ito. Bago hanguin yung luto natin. Saan natin ilagay yung sibuyas.
Ganyan po siya magluto. Ang sibuyas ay hinuhuli niya para daw mas mabango. Masarap ang sabaw.
Ayan ang sikreto sa mas lalo pang sumarap ang luto natin mga idol. Panghuli ng sibuyas mga idol. Unahin natin bawang at saka ano, luya sa ating tinola.
Ayan, at nilagay na ang manok. Ito na po ang tinola ni Kuya Joel.
Ilagay ka na.
Nilagay na ang paminta,
At saka lagyan natin ng konting patis.
kunting patis, para mas masarap ang sabaw.
At saka isabay na natin Knorr cubes. Cubes.
At naglagay din siya ng Knorr cubes. Chicken yan, no?
Chicken cubes.
May sayote tayo mga idol.
Saan ba tawag dito?
Ito yung gulay na panghalo sa tinola natin mga idol. Isang sayote lang, pwede na. Balatan lang muna natin. Kasi okay sana ito pag bata pa, matanda na kasi.
Ayan, kumulo na.
Ilagay na natin asin mga idol. May Knorr cubes na ito. Ayan. Sayote mamaya na. Ito yung malunggay natin mga idol. Para pansahog natin sa tinola to. Ayan. At saka may bahaw tayong mga idol. Kailangan ipaibabaw natin sa ating bagong sinaing para makain natin ito. Sayote, ilagay na natin. Ayan.
Medyo malambot na po ang sayote, kaya lalagyan na ang lahat ng sangkap, gulay. Ano ba yan?
Ano, siling green, sibuyas, at saka malunggay.
Siling green.
Sabay-sabay na natin itong tatlo.
Sabay-sabay na.
Ayan ang siling green natin, oh. Sibuyas na hiniwa at saka malunggay. Ayan na mga idol. Sabay natin ang tatlo ba. Ayan na. Ang dahon, hindi sariwa. Pakuluan natin isang minuto mga idol.
Ito na po, luto na ang tinolang manok ni Kuya Joel.
Tara na, kain na tayo.
Luto na po, kakain na naman kami.
Titikman natin mga idol.
Tinikman na ni Idol.
Wow, ang sarap. Tara na, kain na tayo mga idol. Luto ng ating tinola. Hanggang dito na naman ang video namin. Salamat sa panonood. God bless sa inyong lahat.
Bye!
Bye-bye!